Godi guys, atin pong pagmasdan ang napakagandang Christmas decoration ng Parañaque City Hall. Atin pong itong ikutin. Ayan. Atin pong ikutin ang napakagandang kapaligiran na yan. Kapag gabi po ay napakagandang tingnan. Nakakawala po ng uh, boredom sa buhay. Kaaya-aya po siya sa mata. Tsaka pag umupo ka dyan, kasi maraming kahoy, napaka-presko ng kapaligiran. Ang, yan, napaka, uh, ang ganda ng kanyang uh, pagkakagawa guys. Ayan, si Apolinario Mabini. Nakatayo dyan, oh. Ayan. Tingnan nyo po guys, ang kanyang decoration. Maganda po. Yan, ang napakalaking Christmas tree. Ayan, ang reindeer. Yan. Si Rudolph the reindeer. Ayan po siya. Ayan. Nag, nag-picture taking kaming dalawa dyan ni, ni, ni Rudolph the reindeer. Ayan guys. Um, ikutin po natin ang ikutin guys. Ayan, napakaganda po. Ayan. Ayan po. Uh, ang ganda. Ang gandang pagmasdan guys. Parang ikaw, magandang pagmasdan. Char! Thank you for watching. God bless.